Hello, magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. Ito na po ang update sa ating mga napipitas na mga talong. Okay, so ang variety po nito mga kapwa ko ka-farmers ay Calixto F1 Tatak is Swiss. Okay, so yung pinipitasan nating talong guys, no, may katandaan na po, tapos wala nang dilig ng fertilizer kasi dahil sa mura lang ang presyo guys. Tapos bumili pa tayo ng fertilizer, mahirapan na po tayong magsahod ng anim natin na tauhan. So ang ginagawa natin guys, kada tapos harvest, spray ulit. So yun pa ang mga gulay natin napipitas. Okay, so ito po, no, si Mrs. nag-classify. Yan guys, ang kanyang kina-classify. At ito naman po yung binata ko. So yung ganyang klase, yun po ang tawag nating class A. Pag mga baluktot at maliliit, yun po ang ating class B. Okay, so sa umagang ito, sana po may napulot po kayo ng idea tungkol po kung paano na tayo mag-classify ng mga talong. So ulitin ko yung mga ganyang itsura guys, no? Oh, lapitan ko sa kamera. Yun po ang tinatawag nating class A. Ha? Mga class A. Okay, so yung mga ganyan, maliliit tapos baluktot, yun po ang class B. Dahil mga katandaan na po ang ating tanim na talong guys. Kung napapansin nyo, marami na ring mga baluktot. So pag meron tayong nasa mga tinatawag 5 sack na class A, nasa isa po ang baluktot or maliliit guys na napipitas natin talong. Okay, so sana po, no, may napulot po kayong mga idea sa umaga na to kung paano mag-classify at paano natin malalaman kung ano ang tinatawag nating class A at ano ang tinatawag nating class B. Okay, so ulitin ko, yung mga ganyang itsura, yun po ang class A. Yung mga ganyang itsura, maliliit tapos baluktot, yun po ang class B. Okay, so ito po, no, si Mrs. nag-classify. Ito naman po yung isa kong binata. So, ang variety po ng ating talong, share ko lang, Calixto F1. Okay, so bago tayo magtapos guys, mega shout out po sa lahat ng mga subscriber ko at palaging nakaabang, no, sa ating mga ina-upload na video, at saka sa mga bago kong mga subscriber, mga sharer, commentator, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa walang sawang yung pagsuporta sa akin. Nang dahil po sa inyo guys, sa walang sawang yung pagsuporta, kumikita na po, no, ang ating YouTube. So thank you so much sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.